Maria Makiling. Hindi nakakatakot pero nakakapagtaka talaga ang kwento ng kababalaghan sa bundok ng Makiling. Sabi nila, kapag daw may nakasalubong ka na matanda o babae o kung anuman na gusto humingi ng tulong sa'yo, bigyan mo kahit isang piraso ng candy dahil malamang si Maria Makiling daw ito na nag-aanyong matanda or anuman para makipag-ugnayan sa mga tao. Kapag di mo ito binigyan ay maliligaw ka raw o may masamang mangyayari sa'yo. Nangyari ito nung mga taong twenty fourteen, may event camp ang school namin sa U P L B noon, pero isang araw bago ang event ay napag-isipan namin na mag-hike muna sa Makiling kasama ang mga kaibigan ng ate ko. Sa kalagitnaan ng hike namin, may lumapit na matanda sa amin. Mahina ang boses niya, uugod-ugod at mabagal gumalaw. Humihingi siya ng isang piraso ng tinapay na kinakain namin. Agad ko itong binigyan dahil naawa naman ako. Pero yung isa kong kaibigan, tawagin nating Gab, ay hesitant magbigay. Pasensya na nanay, wala po eh. Yun ang sinabi niya. Pagkatapos ko bigyan yung matanda, umalis na ito. Laking pagtataka ko na nalingat lang ako saglit ay nawala na agad yung matanda, para bang ang bilis niyang naglakad. Tumingin ako sa paligid ko pero wala talaga siya. Napagpasyahan namin na bumaba na at may event pa kaming pupuntahan. Hapon na nang makarating kami sa U P L B at nagpahinga muna kami sa apartment ng isa naming kaibigan nang makaramdam ng kakaiba si Gab, para daw siyang nasusuka, naisip namin baka pagod lang siya or nalamigan. Kinabukasan, okay na ang pakiramdam ni Gab, kaya naman dumiretso na kami sa U P L B para mag-attend ng camp namin. Parang tour and team building yung ginawa namin noon. May games, challenges, at iba pa. Busy ang lahat sa event, maingay at medyo magulo rin. Hindi ako mapakali kasi naaalala ko pa rin yung matanda nang biglang may sumigaw ng malakas at nagkumpulan na ang mga bata sa isang activity course, kaya pumunta na rin ako. Pagdating ko doon, nakita ko si Gab na nakahandusay sa lapag. Nahulog pala ito mula sa tuktok ng climbing wall. Hindi rin namin alam paano nasira yung harness niya. Kwento ni Gab, pagdating niya raw sa tuktok ay tumingin siya sa baba at may nakitang estudyante na nakangiti sa kanya. Hindi daw niya mamukaan yung estudyante pero parang hinihila daw siya nito, tapos hindi niya namalayan na nahulog na pala siya. Sinugod siya sa ospital, buti na lang ay pilay sa balikat lamang ang nakuha niya sa kaniyang pagkahulog. Simula noon, tuwing mag-hike kami ay may baon na kaming extra na pagkain just in case may humingi.
Grade four ako nang ikwento ng teacher namin kung bakit nawala yung asawa niya. That time, bakas sa mata naming magkaklase yung luha, especially sa teacher ko, dahil mahal na mahal niya yung asawa niya, na hindi niya alam kung patay na ba talaga. Since di na nila nahanap yung katawan simula noon hanggang ngayon. My teacher started the story of their love. At first, lahat kami kantyawan kay ma'am. Student siya noon nung maging sila ng asawa niya, which is teacher niya that time. Malaki din agwat nila. My teacher make us feel that everything is possible when it comes to love, kahit mga bata pa kami noon, but she stopped on her storytelling of her life cause she cried. She wiped her tears and smiled. Naging teacher na daw siya noon, together with her husband. Nagkaroon daw ng Boy Scout and leader yung husband niya. Sa Mount Makiling, yung venue ng Boy Scout, bago daw umalis yung asawa niya on the way to Laguna, the last word her husband stated is, "I love you forever." Wala lang naman daw sa kanya yon at di siya nag-isip ng masama. Then after three days, nabalitaan niyang nawawala yung husband niya at di pa nakikita. That's why she hurriedly make a trip to Laguna fresh from Rizal. When she got there, ang nadatnan na lang niya ang yung mga co-teachers nila at pinauna ng pauwiin yung mga bata dahil sa di magandang nangyari. Pinagtanong-tanong niya na anong nangyari at nasan daw ba yung husband niya. Ang kwento nung huling kasama ng husband niya, nag-decide daw yung husband niya to take a tour paakyat ng bundok at may nakasalubong daw silang matandang babae to think na ano ang gagawin ng matandang babae sa taas ng bundok sa kalagitnaan ng gabi. Lumapit daw yung husband niya sa matandang babae para daw tanungin kung nangangailangan ng tulong at yung kasama niya umihi sandali. But after a while, bigla daw nawala yung asawa niya. Hinanap daw ito nung kasama niya pero di na daw nakita. At nagpatulong pa sa mga kapulisan ng Laguna yung teacher ko para mahanap yung asawa niya, pero di na nila nakita kahit katawan nito, kung patay man o ano. Walang may alam kung buhay pa ba yung asawa niya since almost twenty years na itong nawawala. Madaming nagsasabi sa kanya na baka daw natipuhan ni Maria Makiling at di na ibinalik. At madami din naniniwala na si Maria Makiling daw ang nakasalubong ng asawa niya noon at si Maria Makiling ang kumuha sa asawa niya. My teacher is full of hatred when it comes to Maria Makiling. Until now, hinahanap at iniiyakan niya pa din yung asawa niya. When time comes na, isang Girl Scout event at siya ang nag-leader, off to Laguna where her husband is missing. She take a trip paakyat ng bundok and she was wowed nang may makita siyang matanda in the middle of night sa isang masukal na bundok. And she knew it, baka ito ang matanda na sinasabing si Maria Makiling, but a blink of an eye nawala daw yung matanda and left her miserable. Bigla daw lumakas yung hangin at bigla siyang nakaramdam ng presence, tumunog bigla yung phone niya at hindi niya alam kung bakit biglang nagplay yung theme song nilang mag-asawa.
And then she realized na nagparamdam sa kanya yung asawa niya. "I love you forever," isang bulong ang narinig niya at napaiyak na lang daw siya ng oras na yon. Hanggang na ngayon, masakit pa din sa kanya na di na muling ibinalik sa kanya ni Maria Makiling ang asawa niya. Umaasa pa din siya na sa dadating na panahon magsasawa si Mariang Makiling at ibabalik yung husband niya. Taga Los Baños, Laguna ako kung saan makikita ang Mount Makiling. September two thousand five, naglandfall ang Bagyong Milenyo. Sino nga naman ang makakalimot sa Bagyong Milenyo para dito sa mga taga Los Baños? Isang napakalakas na bagyo at mapaminsala. Labing apat na barangay ang meron dito sa Los Baños na kung saan matatagpuan ang Mount Makiling. At meron dito isang barangay na ang pangalan ay Barangay Bagong Silang. Malayo sa kabihasnan at matatagpuan ng barangay sa parte ng bundok na nasasakupan ng Mount Makiling ayon sa kwento at pangyayari. Habang humahagupit ng matindi ang Bagyong Milenyo, maraming nasalanta, maraming buhay ang nawala at maraming pangkabuhayan ang nasira. Isa dito ang pamilya na kung saan binawian ng buhay, bagamat ang isang anak ng pamilya na may edad na five years old na bata ang di matagpuan makalipas ang ilang araw. Bigla na lang lumabas at nakita ang bata na madungis at sa mismong bibig niya nanggaling ang kwento na habang nananalanta ang Bagyong Milenyo, may isang baboy damo siya nakita at may nakasakay na napakagandang babae at isinakay siya nito na pinaniniwalaan na si Maria Makiling. Nakaligtas ang bata at hindi napahamak. Dito na ako lumaki at ni minsan wala ako nabalitaan o narinig na ganyan kwento na may nangunguha sa bundok ng Makiling, maaring nawala or na aksidente, di ko din alam pero sa paniniwala namin dito, si Maria Makiling ay isang mabuting gabay ng mga taga Los Baños. Nagpaplano na kami para mag-hiking sa Mount Makiling sa Laguna nang bigla kaming kinilabutan lahat. Hindi namin alam kung bakit pero takot na takot kami, may umiiyak pa nga. Pinagrupo kami ng teacher namin sa sampu, sikwenta kami, so limang grupo. Pagka-uwi ko, kwinento ko sa lola ko yung nangyari sa amin. Habang nagpaplano kami, biglang nagsalita yung lola ko na pagkababa ko sa bus, dilaan ko daw yung hintuturo ko, tapos ipahid ko sa lupa, so ginawa ko yon. Nasa bus na kami, nagsisigawan at nagkakagulo. Ang saya-saya namin nung araw na yon at nang nandoon na kami, pagkababa ko agad kong ginawa yung pinapagawa ng lola ko sa akin.
Pero sa time na yon hindi pa ako naniniwala sa elemento. Binaba na namin yung mga gamit namin sa hall at binigyan na kami ng mga gamit. Sa akin yung compass, ako yung parang magtuturo ng daan. Nagkahiwalay-hiwalay na kami, magkakaklase nang pumasok sa isipan namin yung kwento tungkol kay Maria Makiling. Nagkwentuhan kami tungkol sa kanya syempre. Hindi mawawala yung tawanan. First stop namin sa may malaking puno, ang creepy niya sobra, tapos may kwento na dun daw. Minsan nagpapakita si Maria Makiling pero hindi ako naniniwala sa mga oras na yon. Naglalakad kami, medyo madilim na. Nagulat kami dahil bumalik kami sa may malaking puno kahit dire-diretso lang kami. Kinilabutan kaming sampu tapos nagtakbuhan. Natalisod ako kasi may nakaharang na puno. Pagkatingin ko na wala silang lahat, tapos bumalik ako sa may punong malaki. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Umiiyak ako, hinahanap ko silang lahat, halos walang tao sa paligid ko. Tapos napapansin ko na may gumagalaw sa may malaking puno. Hindi ko alam kung ano siya, pero malaking tao, tas mapula yung mga mata. Tumakbo ako parang naliligaw ako nung time na yon. Tapos pabalik, balik lang ako sa may puno. Biglang pumasok sa isip ko yung mga nababasa ko sa internet na pamahiin na kapag naliligaw ka sa gitna ng gubat, baliktarin mo yung suot mong damit kasi pinaglalaruan ka. Kaya hinubad ko yung damit ko, pagkahubad ko, pinigilan ako nung matandang babae, kaya tumigil ako. Grabe nakakaawa yung matanda. Sabi niya sa akin biktima rin daw siya ng pagkakaligaw, gusto niya rin daw makalabas, kaya gusto niya raw sumama sa akin. Sabi ko baliktarin niya lang yung damit niya, pero hindi daw totoo yun. Susuotin ko na yung damit ko ng pabaliktad, nang nagulat ako naging aso yung matanda. Kaya nagmamadali ako sa pagkasuot ko tapos para akong nahimatay. Hindi ko na alam yung nangyari, pagkagising ko nasa bus na ako pauwi. Kwento sa akin ng kaibigan ko na wala daw ako sa sarili ko. Habang nagha-hiking kami, puro daw ako tubig ng tubig. Tas pinapawisan daw ako kahit ang lamig-lamig. Hindi ko na kwinento sa kanila kasi baka matakot sila.